May tayo dyan. Kulang ito ay.
Ito guys, oh. Andito kami ngayon sa Pugo. Ayan, kami umahon dahil uh, binibisita namin yung aming kinukuprasan dahil uh, nababalitaan namin nawawala ang saging. Kaya kami umahon. Ayan, oh. Dito kami ngayon. Ayan, ganda ng view guys. Nagtabas-tabas pati kami guys dito. Dahil sobra na ang damo. Ayan, tatlo lang kami, hindi, ka, hindi nakasama yung isa sa Four Marias dahil uh, medyo nagligalig yung kanyang anak kaya hindi sumama. Ayan, oh. Nangangain siya guys. Hulaan niyo kung ano yung kinakain niya.
Lala kaya to. Hmm, sarap. Mangangain pa kayo?
Paitik siya sa pagkain guys.
Saan pa kami ron? Wala na ba sa pababa-baba doon?
Pero mangangain. Pero mangangain pa kayo. Parang may malaking puno dati dito. Pero may itaktak ba ito?
Namamahinga, namamahinga lang kami guys. Nab, na, nabubulol-bulol na ako. Ah, namamahinga lang kami guys at kami ay uuwi na. Anong oras na ngayon? Baka kami ay gabihin sa daan.
Ito yun, oh, ito yun. Ano ito? Pahulaan natin.
Ayun guys, ano yan?
Ang sabi, may premyo ba?
<laughs> Sa ano pag mag-live tayo? Saka tayo magpahula. Mahirap yung sa ano, sa video tayo magpahula ay. Hindi natin masusubaybayan kung sino yung unang makakahula ng tama.
Ang live ba kayo sa Reels?
Hmm?
Sa Reels ang live?
Mm-mm.
Nakakaano naman ang Reels sa atin ay.
Ito mo sa Ate Marisa. Ayun guys. Um, babay na uli at mm, kami ay lulusong na. Medyo malayo-layo pa ang aming lalakarin. Pagka ganitong medyo maputik ang daan, uh, inaabot kami ng mga isang oras at kalahati bago kami makarating ng bayan. Kaya babay na guys. Uh, magandang hapon na lamang sa ating lahat at sa inyong lahat.